Nagpaturo si Charlie and Chino kung paano daw ba magluto ng lugaw.
Um, Eagle, please. Walker. I want eagle.
Medyo nahihirapan pa ngang mag-pronounce ng lugaw.
Pero
Pero isa talaga kasi ito sa favorite nilang food.
and
And madalas talaga silang nagre-request nito.
ngayon
Ngayon nga eh gabi na pero gusto daw talaga nila ng lugaw.
at
At gusto daw nila akong tulungan magluto. Aba, tingnan mo at may pag-hug and kiss pa nga. Hindi ka talaga makakahindi kapag ganito naman ka-sweet ang mga nagre-request.
nag
Start na kami and inuna na nga namin mag-boil ng egg.
egg.
Gustong gusto kasi ng twins ang boiled egg sa lugaw. Actually, hindi ako sure kung meron ba kaming ingredients. Kaya chinek ko na muna tong fridge kung ano ba yung mga meron kami.
Kaya and
Pag wala, gagawa na lang natin ng paraan.
pero
Pero ang alam ko, meron akong chicken dito.
so
Kumuha na ako ng sibuyas and wala na pala kaming ginger.
but
Buti na lang meron ako nahanap ng paste.
wala
Wala na din pala kaming garlic, kaya garlic powder na lang yung gamitin natin.
I meat.
chicken.
Chicken.
And dito, tinatanong ng twins kung ano ba yung mga ingredients. Pero sabi ko dahil biglaan nga itong kanilang cravings, ito lang yung meron kami.
Pero
And gagawan nga lang namin ng paraan para ma-craving satisfied sila.
hindi
Hindi pa kasi kami nakakapag-grocery.
and
Anyway, eto nga't mag-i-start na tayo magluto ng lugaw habang kumukulo na yung egg.
and
Dito, tutulungan nga tayo ni Charlie and Chino kung paano ba magluto ng lugaw. So, magigisa tayo kaso sibuyas nga lang yung meron.
so
And then, nag-add ako ng garlic powder.
and
And then, ito naman yung ating ginger.
and
You.
Luya.
You.
Natatawa talaga ako kasi nahihirapan talaga sila mag-pronounce pag Tagalog.
Pero
Pero at least, 'di ba, nagtatry sila. Pagkagisa, inada din namin itong malagkit na bigas.
Oh, we forgot the chicken.
Kaso, ayan, nakalimutan pala namin igisa yung chicken.
And
Anyway, pwede namang ihabol kaya nilagay na lang namin kasi iboboil pa naman natin to.
alas at
Alas otso na nga pala to ng gabi. Ito nga yung kanilang request bago daw sila matulog.
dahil
Dahil syempre merong school bukas.
pinas
Pinagbigyan ko lang din talaga silang dalawa kasi natutuwa ako, nagre-request na din sila ng Filipino food.
and
Lalo na this time, gusto nilang matutunan kung paano ba maluto.
just
Ko, ito lang pala ang sikreto para maging super sweet ang twins.
ilang
Ilang minuto na nga din palang kumukulo itong aming egg and tamang-tama na yan.
habang
Habang yung niluluto naman naming lugaw, pinapalambot namin yung bigas.
and
Habang nag-aantay din, kinuha ko na itong mga itlog and binalatan.
bin
Binibilisan ko na talaga kasi baka mapuyat ang twins. Ang hirap pa naman gisingin sa umaga ng dalawang to.
ang pag
Pagkabalat ko, hinalo ko na siya dito sa lugaw. And then nag-add din kami ng pampalasa.
and sa
Naglagay lang ako ng konting paminta tsaka konting patis.
and
And nag-a-add nga din pala kami dito ng kasubha.
e
Ewan ko, feeling ko talaga hindi kumpleto ang lugaw pagka walang kasubha. And finally, ito nga at pwede na kaming kumain.
and well
Well, ang twins lang kakain nito kasi busog pa talaga ako.
at
Pagkalagay ko nga dito sa mesa, tingnan mo naman at tuwang-tuwa ang bata.
ta
Super excited nga siyang kumain kahit mainit pa. At syempre, ako na naman ang taga-blow.
at mag
Galing naman tong dalawang to sa mga hot food kaya hindi na siya kailangan ng malamig na malamig.
and
Kahit medyo napapaso-paso nga, eh walang reklamo.
naka
Nakakatuwa din kasi nakuha nila yung hilig ko sa mga maiinit na food.
mahilig
Hilig nga din pala sila sa sopas.
Love eagle.
Tingnan mo nga at may pag I love lugaw pa ang bata.
Like Two.
O diba, minsan talaga nakakatuwa pag nagugustuhan nila yung mga luto natin.
Of eggy.
And nakakatuwa din na hindi ko na sila kailangang pilitin at sila pa nga yung nagre-request. At talaga namang naubos nila yung lahat ng aming niluto.
Natatawa
Din ako dito kasi inaantok na talaga si Chino.
Kita.
Kitang-kita mo talaga na mapungay na yung kanyang mata.
Pero
Pero itong si Charlie todo kain pa rin dun sa likod.